Ayuy, ayuy, ayuy. Kinchana, <laughs> kinchana, kinchana. I'm okay, I'm okay. Ah, nako, eto na nga, hermanos. Kunyari, kinabahan talaga ako ng gusto ron. Dumayo tayo ng Imus Cavite. Nag-deliver ako doon. Sa gitna ng kalsada, bigla akong namatayan. Oo, namatayan ako ng motor. So, tinabi ko siya. So, ini-start ko, di na siya nag-i-start. <laughs> Kinabahan ako ng gusto. So, ginawa ko, pinagpahinga ko muna. Tapos, sinubukan ko siyang i-kickstart. Hindi pa rin siya umaandar. So, ini-start ko sa electric start yun. Nag-start na siya. So, kinabahan na ako ng gusto ron. So, pero, bukod doon, meron pa akong isa pang napansin. Yun nga, pagka pinipihit ko yung sinyador, tapos pag binitawan ko, meron siyang backlash na para siyang sumisibat ng bahagya. Oo, tapos ang matindi nung nasa stoplight ako, no, kusang umaandar yung motor. <laughs> Parang akala mo may tumutulak sa likod. <laughs> Ala, nangyari. So doon na ako naghinala. Baka kako naputulan ako ng clutch spring. Hindi ko alam kung ilan. So hinala ako, naputulan ako ng isa. Pero bago yung clutch assembly ko, yung Bradyan Sun Racing. So wala ko pang 2 buwan nagagamit. So naputulan ako ng clutch spring. So papaandarin ko yung motor. Kasi pag pinapaandar ko siya, hindi to siya dapat umiikot. Oh, ito, hindi siya umiikot. Ngayon, pag pinaandar ko na yung motor, andarin natin. So, yun na. Ayun na. <laughs> Nangyari. <laughs> Ang lakas ng ikot. Pigilan kaya natin. Ito, ala, di mapigilan. Hindi ko siya mapigilan. So, confirm to. May kung anong naputol sa CVT niya. Confirm.
So dadalhin natin to bukas ano sa saan ako pwedeng pumunta bukas. Ewan ko kung sa Libertad, Rusi Libertad o sa Rusi Almazor. So bukas titignan natin kung anong nangyari. Kinchana, Kinchana, <laughs> Kinchana, Kinchana. I'm okay, I'm okay.